Una, habang kami ay nasa grocery, bigla akong natitig sa mga chichirya, at biglang may nahawakan akong kamay ng isang hindi kilalang babae habang ako'y naglalakad palayo. Nakatawa siya, at nang ako'y lumingon, nakita ko ang aking ina at kapatid. Hahaha, ano? Sasama ka na sa akin, sabi niya sa akin. Mukhang kakilala nila at nagbibiruan sila dahil sa sinabi ko raw na gusto kong sumama doon, kaya't kunwari ay naglalakad palayo. Wala akong anumang alaala tungkol dito. Sa isa pang pangyayari, nasa S M kami at bumaba kami sa eskalator. Bigla na lang akong napalakad patungo sa isang hindi kakilalang babae. Nagising ako at nakitang tinutukoy niya ang kanyang bag habang hinahawakan ko ang kanyang braso, gaya ng karaniwan kong ginagawa sa aking ate kapag kami ay naglalakad sa labas. Sinabi niya sa akin, "Uy, dun ka." Binitiwan niya ang aking kamay sa kanyang braso at bigla akong nagising. Sa wakas, ako ay nagkaroon ng kontrol sa aking katawan at agad na tumakbo pabalik sa aking ina na nag-aayos pa ng aming mga binili. Buong araw akong nahihiya at patuloy na itinanong sa aking sarili at pati na rin sa aking ate at ina kung ano ang nangyari. Sa ngayon, iniisip ko na baka nag-disassociate lang ako, marahil dahil sa pagod o kung anuman. Literal na naka-autopilot ang aking utak, I guess. Ang kakaiba, sigurado ako na hindi ito imahinasyon o pangarap mula sa aking kabataan na mali ang pagkaunawa ko bilang alaala, pati na rin ang aking pamilya ay naalala ito. Nakakapagtaka.